Ipatutupad ng Meralco ang bahagyang dagdag singil sa kuryente ngayong buwan. Ayon sa Meralco, two centavos ang itataas sa kada kilowatt hour. Ibig sabihin, magiging eleven pesos at ninety-three centavos ang bayad kada kilowatt hour. Kaya ang kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour makakaramdam ng limang pisong aumento sa bill. Asahan naman ang karagdagang ten pesos sa gumagamit ng five hundred kilowatt hour o kilowatts. Paliwanag ng Meralco, nabawasan ang generation charge mula sa spot market at iba pang power source nito. Pero natabunan ito ng mas mahal na transmission charge. Nagpaalala ang Meralco na maging masinop sa paggamit ng kuryente ngayong panahon ng tag-init. Inaasahan kasi na tuwing sumisirit ang demand sa kuryente, nagmamahal ang singil sa konsumo.
Mahigit triple doon sa ancillary service charges. Kaya po sumipa yung presyo ng transmission charge uh, mula seventy centavos o seventy-one centavos sa mahigit piso. So na-wipe out yung pong reduction sa generation charge. Pag mataas ang demand, uh, normally yan, magti-trigger yan ng higher prices sa spot market.